Ito yung bahay ni nanay, guys. Di na din siya nakakatayo. Hello, nanay. Kumusta po kayo? Ayan, dito po si nanay. Kumusta po kayo, nanay?
Okay, pagkaman.
Ayan si nanay, kawawa siya. Ayan, paupuin natin sa wheelchair.
Uy, lang madamdaman to.
Hello, nanay. Nanay, adda nakabuya kaniam. Ay, nanay. Nanay, adda nakabuya diay video tayo. Ket adda ti kayat nga mangted ti tulong kaniayo, paggatangyo ti agas. Ansa nga, hindi na yata naririnig ni nanay, guys. So, ito po yung kalagayan din ni nanay. Ilang taon na siya, sir?
89 siya, sir.
89 na si nanay. Nanay, iabot ko lang daytoy kua, iti diay sponsor tayo. Ano na kita? Iawat ko lang daytoy ni, ayan.
Gatang na ti agas yo.
Pangbili nyo ng bigas, may nagbigay.
Thank you, sir.
Ania daytoy? Kwarta?
Opo.
Gatang ito kano ti agas yo.
Paggatang ti agas, adda ti nangted, diay nakabuya. Ayan, sir, paki-ano-anusan nyo latta ni mami na.
<laughs> Sir, haan no may kwarto, iyakar ko to, sir. Ayos ko lang kami pala may iwagi.
So, yan guys. So, thank you po sa ating sponsor. And kung may mga gusto pa pong mag-sponsor po para kay nanay at kay Herminio, willing din po kami guys na bumalik at bumalik dito. <laughs> Ayan, so kanina lang po na may nagpadala po. Hindi na nagpakilala. <laughs> Yung nagbigay po, hindi na po siya nagpakilala. Pero mapapanood niyo po yung video po natin para malaman niya na naiabot nga natin yung kanyang binigay na tulong po para sa inyo, nanay. Ganun din kay Herminio. Sige po, nanay, palaing kayo. Pagaling po kayo, nanay.